Hatakin o gamitan ng pedal.
O gamitan ng hangin.
Ah, tama, kung gusto niyo lang naman yun. Pero hindi naman talaga kayo pwedeng gumamit ng makina. Nandito sa patakaran.
Ay...
Papa?
Iabot mo nga sa akin yung malaking spanner. Ito talaga ang kailangan ko. Ngayon? Wag muna, Mira. Ako nang bahala dito.
Dalian mo, malapit na tayo, Bill! Ayan! Bitiwan mo na! Ay, ano ba yan? Hindi talaga ako magaling sa mga ganito. Kung magpatulong na lang kaya tayo kay Ted.
Kung mahiram lang natin ang dikuryenteng makina ni Ted, siguradong mabilis ang takbo nito.
Hindi natin pwedeng gawin yon, Julian. Labag yan sa patakaran.
Wala naman pong makakaalam, Dad. Tahimik naman po ang dikuryenteng makina.
Oo nga, pero pandaraya naman yon, hindi ba?
Isa pa, hindi magiging patas sa iba pag ganun.
Oo nga po.
Itong Ted Glenn Super Quiet Electric Garden Watering Machine, wala na sanang problema. Kung mapapatigil ko lang.
Kamusta, Ted?
Oh, kumusta, Arthur?
Ah, uh, pwede ba tayong, pwede ba tayong mag-usap sa loob?
Ay, ano bang kailangan mo, Arthur?
Naisip ko baka pwede ako makahiram ng isa sa bago mong super quiet electric mong makina. Gagamitin ko sa trabaho, alam mo na.
Ah, tama nga. Ah, oo, sige. Pero may isang bagay kang dapat na malaman.
Isusuli ko agad ito pagkatapos ng karera. Ah, ang ibig kong sabihin eh, pagkatapos kong gamitin ito. Salamat, Ted.
Oo, sige, pero...
Paalam.
Ay, paalam.
Ayan! Isang go-kart! Gawa na!
Sasabihin niyo na po ba, Ma? O ako na po.
Uh,
Ah, ang ibig kong sabihin...
bakit ba ayaw mong huminto?
Kamusta, Ted?
Kumusta, Jay?
Ah,
Ano bang kailangan mo?
kailangan ko sana ng... May sasabihin ako.
Nakita niyo po, Dad? Dapat po umabot ang paa ng magmamaneho doon sa pedal. Ang layo po.
Eh di kung ganun, meron ako naisip na mas magandang ideya.
Opo.
Salamat, Ted. Isoli ko agad ito pagkatapos ng karera. Ah, ang ibig kong sabihin eh, pagkatapos kong gamitin ito.
Sige, pero meron ka pang dapat malaman tungkol dyan sa makina ko. Yung... Hmm? Oh, oh, kumusta, Al? Mabuti naman, Ted. Meron sana akong hiramin sa'yo.
Isang windsail?
Tama, Julian. Pag malakas ang hangin, siguradong mabilis ang takbo mo gamit ito. At mukhang lumalakas na nga ang hangin.
Wow!
<laughs> Tingnan mo nga yan. Salamat, Ted. Kita na lang tayo ulit. Kailangan patigilin mo na yung pandilig mo, Ted. Binabaha na ang buong lugar mo.
Hindi ko nga mapatigil yan, eh. Yun nga ang gusto kong sabihin sa inyong lahat.
<laughs> Ayos! Ang galing!